Kaya pala nanalo ang Lakers sa Denver Nuggets ay dahil dito. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more N B A updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Nuggets. Inaasahan nga po ng karamihan na matatalo ang Lakers sa laban na ito dahil sa last fourteen games nga po na nagkaharap sila, ang Lakers ay isang beses pa lang nananalo sa Denver Nuggets. Kaya naman mismong E S P N na nga po ang nagbigay ng prediksyon sa laban na ito. Binigyan nila ng seventy-one percent chance ang Nuggets at twenty-nine percent lang ang Lakers. Pero iba na nga po ang nangyari sa laban na ito. Ang Los Angeles Lakers ang tumambak sa Denver Nuggets kanina sa score na one hundred twenty-three to one hundred. Apat nga po sa Lakers ang gumawa ng twenty plus points. Ang nanguna nga po sa L A Lakers ay itong si Luka Doncic na nagtala ng thirty-two points, ten rebound and seven assists. Sinundan naman niya ni LeBron James na gumawa din ng twenty-five points, nine rebound at five assists. twenty-three points din po si A R fifteen at twenty-one points din po si Rui Hachimura. Sa Denver Nuggets naman po ay twenty-four points din si Aaron Gordon, habang si Nikola Jokic naman po ay nagtala ng twelve points, thirteen rebound and twelve assists. Matapos nga po ang laban ay natanong itong si Coach J J Redick na kung paano nga daw ba nila tinalo ang Denver Nuggets. Ayon nga po dito mga idol, sa palagay nga daw po niya kaya sila nanalo ay dahil sumunod ang mga Lakers players sa kanilang plano at nagawa nga daw po nila ng maayos ang bawat play. Kahit itong si L B J mga idol ay sinabi din na kaya sila nanalo ay dahil nag-stick sila sa kanilang plano sa opensa at depensa. Nakita naman natin kung paano ang naging depensa ng Lakers kay Jokic. Nalimit lang nila ito sa pitong tira at nakagawa lang ng twelve points pero meron pa nga din po itong triple-double. Ang kanilang mainit na shooting at magandang depensa ang nagpapanalo sa kanila kontra dito sa malakas na team ng Denver Nuggets. Isama mo pa na ang kanilang chemistry ay unti-unti na din gumaganda. Kaya naman kapag nagpatuloy nga po ang ganitong inilalaro ng Lakers hanggang playoffs, hindi nga po malabong masungkit nila ang championship ngayong taon. Basta wag lang silang tamaan ng mga injury. Unti-unti na nga po ulit nakukuha ni J J Redick ang tamang timpla ng kanyang mga players at kung papaano din niya pagganahin ng sabay sina LeBron James, Austin Reaves at Luka Doncic. Kapag naging komportable na nga po ng tuluyan si Luka sa Lakers, ay mababawasan na nga po ang trabaho ni L B J na mag-facilitate ng bola. Dahil po pwede na nga po siya maging off-ball player at kay Luka na magsisimula ang opensa ng Lakers. Kapag nangyari nga po yan ay dapat palaging handa ang mga shooter ng Lakers na sina Austin Reaves, Rui Hachimura at madami pang iba. Dahil panigurado nga pong palagi silang malilibre dahil maa-attract ni L B J at Luka ang depensa ng kanilang kalaban. Kayo ba mga idol, anong masasabi nyo sa video na ito? I-comment lang yan sa baba at ating babasahin. Paki-like and subscribe po mga idol. Maraming salamat po.